Maraming Pilipino ang hindi agad nabibigyang pansin ang kalusugan ng kanilang prostate, lalo na't kadalasang tahimik at hindi masyadong napag-uusapan ang mga isyong may kaugnayan dito. Ngunit ngayon, isang mahalagang babala mula sa mga eksperto, may mga pang-araw-araw na gawin na, kung hindi agad ititigil, ay maaaring magdulot ng paglaki ng iyong prostate at magpahamak sa iyong kalusugan. Habang tumatanda ang mga kalalakihan, tumataas ang panganib ng tinatawag na benign prostatic hyperplasia, o BPH, isang kondisyon kung saan lumalaki ang prostate at nagdudulot ng aberya sa pag-ihi at iba pang aspeto ng kalusugan. Kaya pakinggan mabuti ang babalang ito, ang pagbabago sa iyong mga nakasanayang gawain ay maaaring magligtas sa iyo mula sa mga komplikasyon ng prostate. Ang prostate ay isang maliit na glandula na matatagpuan malapit sa pantog ng kalalakihan. Mahalaga ang papel nito sa reproductive system, ngunit habang tumatanda, unti-unting lumalaki ang prostate, at ito ay maaaring magdulot ng mga hindi kanais-nais na sintomas. Sa katunayan, ayon sa mga pinakabagong pag-aaral, halos kalahati ng mga kalalakihan na nasa edad na 65 pataas ay may sintomas ng pinalaking prostate. Pagdating sa edad na 85, halos lahat ng lalaki, 95%, ay naaapektuhan na ng BPH. Isipin mo, halos walang ligtas sa kondisyong ito habang tumatanda. Ngunit may magagawa ka para mapabagal o maiwasan ito, simulan sa pagtigil sa mga gawin na nagpapalala ng kondisyon. Unang-una, ang sedentary o pamumuhay, o iyong palagian at matagal na pag-upo, ay isa sa mga pangunahing salik na nagpapataas ng panganib ng paglaki ng prostate. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa opisina, naglalaro ng video games ng maraming oras, o madalas na nanunood ng telebisyon ng walang galaw, napakabilis mong mapabilang sa mga nanganganib. Ipinapakita ng mga makabagong pag-aaral na ang kakulangan sa pisikal na aktibidad ay hindi lamang nagpapataas ng timbang, kundi nagdudulot din ng pagbagal ng daloy ng dugo sa bahagi ng pelvic region, kabilang ang prostate. Ang mabagal na sirkulasyon ng dugo ay nagdudulot ng pamamaga, iritasyon, at kalaunan, paglaki ng prostate. Kaya mahalagang gawing bahagi ng iyong araw ang regular na ehersisyo, simpleng paglalakad, pagbabike, o kahit stretching ay malaking tulong na upang mapanatili ang kalusugan ng iyong prostate. Pangalawang dapat iwasan ay ang hindi malusog na dieta. Ang labis na pagkain ng matataba, maalat, at piniritong pagkain ay nagdadala ng labis na cholesterol at nagdudulot ng pamamaga sa katawan. Ayon sa mga eksperto, ang inflammation o pamamaga ay nagpapabilis sa paglaki ng prostate. Bukod dito, ang kakulangan ng prutas at gulay, lalo na ng mga pagkaing mayaman sa antioxidants tulad ng kamatis, berries, at carrot, ay naglilimita sa kakayahan ng katawan na labanan ang oxidative stress na sumisira sa mga selula ng prostate.
Kaya't ugaliing magdagdag ng sariwang gulay at prutas sa iyong araw-araw na pagkain. Ang mga ito ay hindi lamang nakakatulong sa pagpigil ng paglaki ng prostate, kundi nagbubunga rin ng mas malakas na resistensya laban sa iba't ibang sakit. Isa pang dapat mong iwasan ay ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Ayon sa mga bagong pananaliksik, ang chemicals na taglay ng sigarilyo ay maaaring magdulot ng iritasyon at pamamaga sa prostate. Ang labis na alak naman ay nagpapahina sa immune system at sumisira sa balanse ng hormone sa katawan, na pwedeng magdulot ng abnormal na paglaki ng prostate tissue. Hindi lamang ito mga opinyon, kumpirmado ng mga siyentipikong pag-aaral na ang mga lalaking naninigarilyo at labis uminom ng alak ay mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng BPH at kanser sa prostate. Kaya kung ikaw ay naninigarilyo o madalas uminom, ito na ang pinakamagandang pagkakataon para magbago ng gawi alang-alang sa iyong kalusugan. Isang madalas na hindi napapansin na gawi ay ang pagpigil ng pag-ihi. Maraming lalaki ang sadyang pinipigilan ng ihi dahil sa trabaho, biyahe, o abala sa ibang gawain. Ngunit ito ay mapanganib para sa prostate at sa buong urinary system. Ang pagpigil ng ihi ay nagdudulot ng stagnation ng bakterya at toxin sa pantog, na maaaring magdulot ng impeksyon at iritasyon sa prostate. Kapag madalas mong ginagawa ito, mas tumataas ang tsansa ng pamamaga at paglaki ng prostate. Kaya't ugaliing dumalaw agad sa palikuran kapag nakakaramdam ng pag-ihi. Ang simpleng gawin na ito ay malaking tulong upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng iyong urinary tract. Hindi rin ligtas ang mga lalaking kulang sa tubig. Ang hindi sapat na pag-inom ng tubig ay nagdudulot ng pag-concentrate ng ihi, kaya mas malakas ang iritasyon na dulot nito sa prostate. Ayon sa payo ng mga doktor, dapat ay uminom ng hindi bababa sa 8 basong tubig araw-araw. Hindi lamang nito nililinis ang iyong ihi at binabawasan ang panganib ng impeksyon, kundi pinapababa rin nito ang tsansa ng iritasyon at pamamaga ng prostate. Iwasan din ang labis na caffeine mula sa kape, soft drinks, at energy drinks dahil ang caffeine ay isang diuretic na maaaring magdulot ng dehydration at iritasyon sa urinary tract. Kasama rin sa mga gawin na dapat iwasan ang labis na stress at kakulangan ng tulog. Ang stress ay nagdadala ng hormonal imbalance sa katawan at nagpapataas ng antas ng inflammation o pamamaga, na parehong may negatibong epekto sa prostate. Samantalang ang kakulangan sa tulog ay nagpapahina sa immune system, nagdudulot ng pagbagal ng metabolism, at pwedeng magparami ng free radicals na sumisira sa mga selula ng katawan, kabilang na ang prostate.
Kaya't ugaliing maglaan ng sapat na oras sa pahinga at hanapin ang mga paraan para ma-relax ang iyong isipan, maaaring ito ay sa pamamagitan ng meditation, deep breathing, o simpleng paglalakad sa labas tuwing umaga. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga ring tandaan na may ilang bagay na hindi mo kontrolado, tulad ng edad at kasaysayan ng pamilya. Ngunit sa pamamagitan ng tamang kaalaman at pagbabago ng mga gawi, maaari mong pababain ang panganib ng paglaki ng prostate at mga komplikasyon nito. Kung ikaw ay may kasaysayan ng prostate problem sa pamilya, lalong mahalaga ang maagap na pag-iwas at regular na pagpapakonsulta sa doktor. May mga sintomas na dapat mong bantayan na maaaring senyales na lumalaki na ang iyong prostate. Kabilang dito ang madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, mahina o putol-putol na daloy ng ihi, pakiramdam ng hindi lubusang pag-ihi, at minsan, pananakit o pagkirot sa pelvic area. Kung ikaw ay nakakaranas ng alinman sa mga ito, huwag balewalain, kumonsulta agad sa iyong doktor. Maaaring simple lamang ito sa umpisa, ngunit kapag napabayaan, maaaring humantong sa impeksyon, bato sa pantog, o kahit kanser sa prostate. Ang mga pinakabagong rekomendasyon ng mga eksperto ay nagsasabing dapat mong gawing bahagi ng iyong routine ang regular na ehersisyo. Hindi mo kailangang maging atleta, ang simpleng 30 minutong brisk walking, 3 beses sa isang linggo, ay sapat na upang mapabuti ang daloy ng dugo sa pelvic area at mapanatili ang malusog na timbang. Huwag ding kalimutang isama sa iyong pagkain ang mga pagkaing mayaman sa lycopene, tulad ng kamatis at pakwan, dahil ayon sa pananaliksik, ang lycopene ay may kakayahang magpababa ng panganib ng BPH at kanser sa prostate. Ang pag-iwas sa processed meats at labis na dairy products ay mahalaga rin. Natuklasan ng ilang pag-aaral na ang regular na pagkonsumo ng mga ito ay maaaring magdulot ng pamamaga at pagtaas ng risk ng prostate enlargement. Sa halip, piliin ang lean protein sources, tulad ng isda, manok na walang balat, at beans. Ang healthy fats mula sa olive oil, nuts, at avocado ay mas mainam din kaysa sa saturated fats mula sa mantika at butter. Ang pagkakaroon ng balanced hormones ay mahalaga rin para sa prostate health. Iwasan ang paggamit ng anabolic steroids at iba pang substances na maaaring magpabago ng balanse ng hormones sa katawan. Ang hindi tamang paggamit ng mga ito ay maaaring magdulot ng abnormal na paglaki ng prostate at iba pang seryosong komplikasyon. Ipinapayo rin ng mga eksperto ang regular na pagpapasuri ng dugo at pag-ultrasound ng prostate, lalo na kung ikaw ay nasa edad 50 pataas o may mga sintomas na nararanasan. Ang maagang pagtuklas ay susi upang maagapan at magamot agad ang anumang problema sa prostate. Sa pagtatapos, tandaan, ang iyong kalusugan ay nasa iyong mga kamay. Mula sa simpleng pag-inom ng sapat na tubig, pagkain ng masustansyang pagkain, pag-iwas sa sigarilyo at alak, hanggang sa regular na pag-eehersisyo at pagkakaroon ng sapat na pahinga, lahat ng ito ay mga hakbang na magpapababa ng panganib ng paglaki ng iyong prostate.
Huwag hayaang maging hadlang ang mga maling gawi sa pagkakaroon ng masigla, malusog, at mahabang buhay. Higit sa lahat, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor kung may nararamdaman kang kakaiba sa iyong katawan. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman, pag-iingat, at pagkilos, mapapanatili mo ang kalusugan ng iyong prostate at ng iyong buong katawan hanggang sa iyong pagtanda. Kaya ngayon pa lang, itigil na ang mga gawi na nagpapalaki ng prostate. Maging responsable sa sarili, magpatingin kung kinakailangan, at gawing prioridad ang iyong kalusugan. Dahil sa huli, ikaw rin ang makikinabang sa bawat mabuting desisyong gagawin mo para sa iyong katawan. Ugaliing alagaan ang iyong prostate dahil ang malusog na prostate ay susi sa isang mas masigla at maligayang buhay.